Ipinasilip na nga ni Pokwang ang kanyang bagong gawang bahay dito sa Camaya Coast. Napakaganda nga ng lugar kung saan nakatayo ang kanyang bahay. Napakaganda nga ng view nito kapag ikaw ay nasa terrace. Puro green nga ang inyong matatanaw kaya naman napaka-relaxing ng lugar na ito para sa kanila kapag sila ay nagbabakasyon. Ito nga ay nasa probinsya ng Bataan.
See? There's a rainbow after the rain. Ang ganda. Sayang tulog pa si Malia.
Good morning. Symbol of hope for us at Malia O'Brien. We can start a new life, new family, just us and Ate and Gab Gab. God is guiding us.
Pakita ko sana to sa kanya. Malia, there's always hope. Look at this. This is the symbol of hope.
Ayon naman nga sa ibinahaging video ni Pokwang ay, magandang umaga. Humiling ako ng sign kagabi at ito ang binigay ni God paggising ko. Salamat po. Patuloy ang buhay. Laban bilang isang ina, di ako papalupig. Nasa likod ko si God. I'm guided. Thank you, Lord. #PowerOfPrayer.
Hey Malia, tulog ka kasi. Ayan. Symbol of hope, anak. Look at this. I'll show this to Malia.
Don't worry anak, may pag-asa pa tayo. <laughs>
Mayroon nga ding swimming pool ang bagong bahay ni Pokwang dito sa Camaya. Ito nga ay naliguan na ng kanyang anak na si Malia. Nag-enjoy naman nga itong si Malia at ang kanyang kasama sa paliligo sa kanilang bagong swimming pool.
Nahihilig na nga din itong si Malia sa pagtitiktok. Nakakatuwa naman nga na kahit hiwalay na nga ang kanyang mga magulang ay napakamasayahing bata pa rin naman ng anak ni Pokwang at ni Lee O'Brien. Mabait din naman itong si Pokwang dahil mayroon naman silang co-parenting ni Lee O'Brien pagdating sa kanilang anak. Noon ngang nakaraang birthday celebration ni Malia ay sama-sama pa itong sina Pokwang at Lee O'Brien na nag-celebrate ng birthday ng kanilang anak na si Malia. Masaya nga nila itong isinelebrate para sa kanilang unika iha.